Salamat po sa pagtanggap ng mga kwento ko. Ang kwentong ito ay isa sa mga hindi ko malilimutan, isang pangyayaring tumatak sa akin at pilit kong iniiwasan balikan pero alam kong dapat kong ibahagi. Ito ay nangyari noong ako'y nagbiyahe sa Pampanga para sa trabaho. First time kong mag-overnight sa isang lumang hotel na inirerekomenda ng mga kasamahan ko. Nagsimula ang lahat ng mag-check-in ako ng bandang alas 7 ng gabi. Pagod na ako dahil sa mahabang biyahe, kaya't ang tanging gusto ko lang ay magpahinga at maghanda para sa meeting ko kinabukasan. Pagpasok ko sa hotel, ramdam ko agad ang bigat ng ambience. Luma ang interiors, makintab ang sahig na gawa sa kahoy at may mga chandelier na tila ilang dekada na ang tanda. Ang receptionist, si Ate Liza, ay mabait at siniguradong maayos ang aking pagpasok sa kwarto. "Sir, ang room niyo po ay 204, nasa second floor. Mag-iingat na lang po kayo ha," sabi niya na parang may ibig sabihin. Nagtaka ako pero binaliwala ko na lang. Pagpasok ko sa kwarto, maayos naman ito. Malinis ang kama, malamig ang aircon, pero may kakaibang pakiramdam na tila may nakamasid sa akin. Sinara ko ang mga kurtina, inayos ang gamit at nag-shower para makapag-relax. Nang matapos akong mag-shower, napansin kong parang masyadong tahimik ang paligid. Wala kang maririnig na ingay mula sa labas, kahit man lang yapak o ibang guest. Nagdesisyon akong bumaba sa restaurant para maghapunan. Habang bumababa ako sa hagdan, napansin kong may isang babae na dahan-dahang paakyat. Nasa gitna siya ng hagdan, nakasuot ng mahabang itim na bestida at nakayuko. Tila hindi niya napansin na paparating ako pababa, kaya't sumimple akong umiwas sa kanyang daraanan. "Miss, excuse me po," sabi ko ng mahina. Hindi siya sumagot, pero napansin kong tumigil siya sa paglakad. Hindi ko rin maaninag ang mukha niya dahil natatakpan ito ng mahabang buhok. Naisip ko, baka isa lang siyang guest na may sariling mundo, kaya't dumiretso na lang ako pababa. Paglingon ko muli para silipin siya, wala na siya sa hagdan, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Paano siya nawala ng ganong kabilis? Tumigil ako at inisip kung bumaba ba siya o tumuloy sa taas. Pagdating ko sa restaurant, wala akong ganang kumain. Nakita ko si Ate Liza sa counter at agad kong tinanong, "Ate, may nakatira bang babae na nakasuot ng itim dito?" Napatigil siya at natigilan, tila alam na niya ang tinutukoy ko. "Sir, nakita niyo ba siya?"
Tanong niya ng mahina, halatang ayaw niyang marinig ng iba. Tumango ako at ikinuwento ang nakita ko sa hagdan. "Ay naku, sir," bulong niya. "Madalas na naming naririnig ang ganyang kwento mula sa mga guest. Ang babaeng iyon, hindi siya basta-basta. Sabi nila, siya raw yung bride na iniwan ng fiancé niya noong araw ng kasal. Dito sila dapat ikakasal, pero nalaman niyang may ibang babae pala ang lalaki. Natagpuan na lang siyang patay, nagbigti daw sa room 204. Parang tumigil ang mundo ko. 204? Tanong ko, halos hindi makapaniwala. Tumango si Ate Liza. "Oo, sir, sa kwarto kung saan ka naka-check-in." Mabilis akong bumalik sa kwarto ko para kunin ang mga gamit. Habang paakyat ako ng hagdan, pakiramdam ko'y mas bumibigat ang hangin. Sa bawat yapak ko, parang may nakikiramdam sa akin. Pagdating ko sa kwarto, kinuha ko agad ang bag ko at nagdesisyon na mag-check out. Pero habang inaayos ko ang gamit, naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin na tila nanggagaling sa likod ko. Nang lingunin ko ang salamin sa tapat ng kama, nakita ko siya. Nakatingin siya sa akin, ang kanyang maputlang mukha ay puno ng galit at lungkot at ang mga mata niya'y tila nagmamakaawa. "Umalis ka," bulong niya, halos hindi marinig pero ramdam ang bigat ng kanyang tinig. Hindi ko na hinintay ang sunod niyang gagawin. Tumakbo ako palabas ng kwarto at hindi na lumingon pa. Hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ang kaba tuwing naiisip ko ang kwentong iyon. Si Ate Liza ang nagsabi sa akin na walang masama sa pagbibigay respeto sa mga kaluluwa ng mga nasawi, pero minsan, ang tanging magagawa mo lang ay iwasan sila. Hindi ko na binalak bumalik sa hotel na yon at sana hindi ko na siya makita kahit kailan.